Malungkot na ibinahagi ng It's Showtime host na si Karylle ang pagpanaw ng kanyang ama na si Dr. Modesto Tatlonghari nitong araw ng Linggo, August 11. Si Dr. Modesto ay ex-husband ni Zsa Zsa Padilla. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Karylle ang mga litrato mula sa burol at sa Santuario de San Jose Parish sa Green Hills. Pati ilang memorabilia ng pamilya na nagpapakita ng masasayang alaala kasama ang kanyang ama. Sa kanyang post ay inilarawan ni Karylle ang ama bilang beloved man na parating pinaparamdam ang halaga ng mga tao sa kanyang paligid. Mahilig umano ito sa outdoor activities gaya ng picnics, road trips at mahilig din maglaro ng basketball. Saad ni Karylle, "It is with profound sadness that I announce the passing of my dad, Papa M, Doc, Dr. M, Moy, Tito M. He was a beloved man who lived life fully. His philosophy in life was that if your white rubber shoes or sneakers weren't dirty enough, it meant you didn't play or have enough fun. He was always in for the fun. High attendance and truly present in school events, Tito M was everyone's dream dad. I was always lucky because he was my dad." Sa huling bahagi ng post ni Karylle ay inihayag niya ang labis na kaligayahan nang panoorin ng kanyang ama ang kanyang latest play, ang Little Shops of Horrors, ng apat na beses. Saad pa ni Karylle, "Little Shop of Horrors was our favorite movie and like him, a happy part of my childhood. It breaks my heart that I couldn't have spent more time with him. I will always love him and miss him. Thank you, Lord, for Papa M," saad ni Karylle. Ang ama ni Karylle na si Dr. Modesto Tatlonghari ay isang dentista na nag-iwan ng long-lasting impact sa kanyang mga naging pasyente. Si Karylle ay naging isang anak ni na Dr. Modesto at singer na si Zsa Zsa Padilla na ikinasal noong 1980. 6 years old si Karylle noong maghiwalay ang kanyang mga magulang. Na-annulled ang kanilang church wedding noong 2003 habang ang civil wedding naman nila ay na-finalize ang annulment noong 2010. Sa sobrang bait ng ama ni Karylle at sa laki ng impact na iniwan niya sa kanyang mga pasyente, pati mga celebrities ay pawang masasayang alaala ang ibinahagi tungkol kay Dr. Modesto.